Okay, the video is starting now. Alam niyo ba kung saan pupunta? Uy guys, balik tayo.
Saan nga ba? Bakit saan ka nag-park?
Nasa basement 2 ka? Ha? Nasa basement 2 ka?
Oo.
Kaya tayo na prank ang
Ko?
That's how you do a prank, guys. Happy Thursday! Happy weekend! Weekend! <laughs> Walang balak pumasok. Sure kayo? Dito na.
Agto sa taas pala eh.
Saan ka banda? Bakit nga layo eh?
Okay, let's try kung nandito.
Ay, ito na to.
Park ka muna.
Okay, we're here.
Hindi nag-aaw mo problema ang prank ko, hindi na napapatagal.
Bakit?
Parang nag-vlog lang ah.
Yung totoo, saan tayo nakapark?
Di ka na. Dito tayo.
Hindi, yung totoo.
Dito tayo!
Hindi, yung totoo.
Dito nga.
Ay, yung steps dyan eh.
Dito nga.
Pag yan wala dyan ah.
O, ano ngayon?
Pagurin siya pero
O sige, diyan ka. Dito ko.
Nasaan ba siya?
<laughs> Halika na!
Hindi nga, nandyan nga.
Nandito nga.
Pag yan wala dyan ah.
pagod yata.
Ay, lakad lang. Init, init, init.
Halika na, dito tayo.
Gigilas natin.
Dali oh, saan yan? Saan yan?
Gigilas natin.
Hindi, joke lang dyan talaga. <laughs>
Alam mo, akit kami maganda sa ground ah.
Ano, Matt?
Nasaan nga? Asan siya?
Dito na nga. Dito na nga.
Yung totoo.
Ayun o.
Parang portable natin. Portable yan ito eh.
Di ba nandyan?
Kasi.
Sabi sa'yo nandito eh. Ayan o.
Mahirap na ikaw eh.
Pero di ko bubuksan.
Buksan mo na.
<laughs> Bye.
Ano?
Start natin video.
Saan part ka ba?
Eh, pagod na si Ate Emong.
Dito tayo.
Ikutin na naman tayo. Wala. Wala yung right now.
Mais ka.
Wala rin sasakyan doon.
Oo, kasi doon lang naman yung parking doon, di ba? Gago, hindi may sweldo.
Wala. Di, ano, nakita ko eh.
Nasaan na ba? Nandiyan ba?
Ka na.
Hindi, mamaya sa dulo.
Halika na!
Hindi, para sigurado.
Halika na!
Hindi, para sure.
Ayaw lumapit! Halika na!
Siguraduhin mo na dyan yan.
Ano sabi mo?
Siguraduhin mo na dyan yan nakapark.
Halika na, sumunod ka sa akin.
Hindi.
Follow the leader.
Paano kung wala dyan?
Ayan! Pinatayan tayong ilaw.
Paano kung wala dyan, di ba?
Oh, paano ko nandyan? Lilibre mo ako ng ano.
Donuts.
Let's go. Follow the leader, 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 follow the leader.
Ikutin natin yung buong park eh.
Halika na. Dilim? Ano, Matt?
Kita natin. Positive.
Okay.
Parang ano siya.
Ang saya, no? Oh, di ba?
Te, mag-isip ka ng ano mo, ng parang paano yun sa'yo.
Paano sa akin?
Gusto mo nag-ano ka, nagko-close.
Gusto mo maging sex guru ako?
<laughs> Oo, pwede.
<laughs> Sex guru?
Pwede din. Ay, te, mas maganda yung kay Ate Janet. Tapos
Ano yun?
Ano?
nakabra ka lang, te. O kaya yung ano, yung kita yung mo, te.
Di ba ang daming ideas? Oh, pumiyok pa siya.
Ano, kailangan ko ng pera?
Yung nakaganon ka, ano, parang gano'n naman yung content mo, te, di ba?
Yung cellphone mo.
Ibang-iba yun, te.
Parang mas magandang sa'yo yun.
Te, paano yun? Wala naman akong dede.
Ano palagi ka ng dede?
Ano ba naman conversation yan?
Problema ko ba? Pati ba naman dede mo pa problemahin ko?
Dito ang ganda ng ilaw, oh.
Oo, malo. Dito ka, Jel. Bilis. Oh, ba?
Lala.
Black.
Okay.
Black.
Tara na. Tingnan mo, mga mag-iina. Mga nanay nagchichikahan.
Anong show kaya?
Kuya, 2 points po kay Ate Army tsaka kay Ate Janet. Kasi nagchichikahan lang sila sa oras ng trabaho. Pangalan mo?
Janet Katapang. Ang pangit ng buhok ko.
Ang timbang mo?
Never mind.
Ichipi chipchi, oh?
Chip chippy. Night chip. O mid chip.
Ay, ito. Napanood niyo na ba yung ganda niya?
Te.
Ay, Pokemon, nagulat ako sa'yo. <laughs> Visit ka.
Please tell me what it's like and why won't he talk to me?
Kainin mo ng buo. Lakihan mo yung bite. Uy. Subo mo yan ng buo. Kaya mo. Ayan, dai. Nguyain mo na nguyain. Lakihan niya sa'yo.
Tutuloy laway ko.
Dali. Lunukin mo. Okay na?
Kinilig ko.
Sakit ng panga ko. Nangangasim ako sa'yo.
Day, nakakaluha.
Deserve.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now.
Nasaan na?
Ay, ang ganda si Ate Jan.
Uy, maganda si Ate Jan. Konting pangit ka lang.
Sorry.
Hindi makapaniwala si Nisi.
<laughs> Bakit sinisi, ano?
Te, umutot lang dito, tas ang haba sa pangit.
Ano mo? <laughs>
No. Yes. No. Yes? Okay, out na si Yam. Te, dalawang paa talon na. Oo, tignan mo. Ah, sige. Sa'yo lang ako titingin. Okay, yes!
Oo, tanong mo susunod.